Nyaw nyaw.
Oh.
Good morning.
Kape.
Tamang kape ah. Ang lamig yun ah.
Ba, ba. Ba, ba magdamag umulan eh.
Wala. Hindi pa ba nahingi ng mainit?
Ay, di pa.
Eh.
Opo.
Ba? Wala, pag napag-uusapan talaga.
Ah, ano yan? Nagkakape.
Ah.
Ah, hindi. Hindi ako nagkakape. Naliligo ako.
So ayun, mga idol, good morning. Ah, sa wakas, tumigil din ang ulan. Ah, ah. Ang lakas ng ulan kagabi ba? Ay, nakagising na kaya ta si Cute. Baka hindi nakakatulog to ah. Ba? Ano, good morning, nyaw nyaw.
Oh.
Good morning.
Kape.
Tamang kape ah.
Aba, opo.
Ang lamig yun ah.
Ba, ba. Ba, ba magdamag umulan eh.
Wala. Kaya nga, eh ano, liligo ka ba?
Oh, liligo nga ako eh.
Mm.
Hmm. Oo nga.
Eh, bumaha ba dito kagabi?
Ano? Ba, ay, ba, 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 ba din eh. Ang taas ng river control.
Kaya nga, eh, sa amin, ba, bumaha kagabi.
Sa inyo? Ah, sigurado, sigurado, ulan lang, nabaha doon sa inyo, mababa lugar niyo eh.
Oh, ayun, oh, ulan na naman, oh.
Ulan na naman, sarap na.
Eh, ta- ikaw, sa'yo, ikaw, masaya, masarap. Gawa nung maliligo ka, eh.
Ay, ikaw nga. Ikaw ba hindi naliligo dito sa umaga? Di ba naliligo ka na?
Oh.
Oh. Naabutan mo lang ako naliligo ngayon.
Kaya nga, eh, si Cute.
<laughs> Sigurado. Ang ganda ng panahon, di ba? Maulan.
Oh.
Sigurado, nasa kubo pa yun. Alam mo, alam mo na.
Tulog pa yon. Hindi pa ba nahingi ng mainit?
Ay, di pa.
Eh, ba?
Opo.
Wala, pag napag-uusapan talaga, nalabasa ba?
Tama. Hindi nagsisinungaling ang hangin.
Oo nga. Ano?
Oh, pre.
Ano, hindi ka ba natinag kagabi? Ang lakas ng ulan, ha?
Sarap ng tulog ko din eh.
Hindi mo naramdaman yung ulan?
Bakit? Eh, sarap ng tulog. Himbing na himbing ako eh.
Oo, oh, di ba? Malamig nga eh. Hindi mararamdaman nyo.
Oo.
Kahit nga ako, masarap matulog pag naulan eh.
Ah, ano yan? Nagkakape.
Oo.
Ah, hindi. Hindi ako nagkakape. Naliligo ako.
Ah, ba't tinapon mo?
Naliligo ako. Ah.
Tinapon yung kape.
Wala ka naman kasi.
Nakita mo naliligo eh.
Nakita mo nagkakape, tinanong mo pa.
Tatanong mo pa ako nagkakape ako.
Oh, ayun, eh, binuhos, <laughs> binuhos tuloy.
Ah, tinanong ko lang naman, pre. Ba't tinanong?
Wala ka ba?
<laughs> Nakita mo na kasi nagkakape, tinanong mo pa ako nagkakape.
Sarap oh.
<laughs> Ayun, no, pinaligo tuloy. <laughs>
Nakita mo maliligo, tatanong mo pa nagkakape. Wala na. Oh. Oh.
O ano, may tatanong ka pa?
Gumawa na.
Ha? May tatanong ka pa?
Ano gaano eh?
<laughs> Alam na naliligo, itatanong ko, nagkakape ka, no? <laughs>
Aga-aga eh. Babatrip ng umaga ko.
Ay, may banat pa.
Ayos ka, tinatanong ko lang naman kung nagkakape ka eh.
Alam mo na nga maliligo eh.
<laughs>
Itatanong mo pang nagkakape.
Wala na, kita mo na kasing uh, ano, bubuhat. <laughs> Akala mo mabubuhat, itakbo eh.